Ito mga idol, may mapapansin kayo sa gawa dito mga idol. Yan, binaklas na namin yung bubong dahil hindi namin makikita kung saan talaga tulo. Yan, binaklas talaga namin, sana hindi umulan. Dahil marami mababasa. Eh, hindi talaga pwedeng hindi babaklasin mga idol, mga follower. Yan, dahil hindi namin makikita ang part ng tulo. O ngayon, ito mga idol, ito yung nakikitaan ko mga idol. Ito yung air vent, pasingawan ng CR. Tinago sa gutter. Kung mapapansin nyo mga idol, ito yun. Paano hindi tutulo mga idol? Ayan, makikita nyo mga idol. Ayan. Ayan, butas. Ayan mga idol, yan oh, butas yan oh. Ayan. Ayan. Boss, parinig ka muna.
Ako na lang.
Ah, halika. Eh, video muna para makita ng mga idol natin, mga follower natin na ganyan ang naging kinalabasan. Ayan, titignan natin ha. Yan, gagawin mo. Huwag mo pindutin yung ano. Yan, mga idol, titignan ko natin mga idol. Yan. Paano hindi tutulo mga idol? Dahil nandito ang lumabas ang ano, problema. Ayan, nung binaklas namin yung yero mga idol, nakita na namin to. Boss, akin na yung gunting, saglit. Kuha akong gunting. Steady mo lang. Ayan mga idol. Tatanggalin na namin to mga idol. Dahil di natin makikita ang tulo. Ayun, nakita na natin to. Tinago sa gutter. Hindi po pwedeng ganito. Dahil hindi mo mape-perfect ang trabaho. Matigas.
Tinambakan lang ng sealant.
Tinambakan ng sealant, tinagos ang sis. Yung air vent na pasingawan ng CR. Sa loob ng flooring ng gutter ay bawal yun. Ayan. Kahit sinong latero, hindi ginagawa to. Dahil tutulo at tutulo talaga. Ayan o, ito mga idol. Ito yung kinalabasan. Yun ang tulo mga idol. Doon, pumasok talaga sa loob ng kisame. Kaya napapansin nyo mga idol, basag. Oh, basag yan oh. Dahil naipon na ang bigat ng tubig, naipon sa kisame. Ito mga idol. Ayan. Ha? Oh, kapinga mo na yan. Lagyan mo ng wall pla, ng, hindi. Yung capping pre. Ah, oh, nandyan. Hingi mo sa may-ari. Ito mga idol. Oh.
Ito yung kinalabasan. Ayan o. Ito, pakita mo na.
Sirado PVC.
Oh, ayan o. Ayan o. Yan. Papasok at papasok yan. Dito yan. Yan. Papansin nga yan. Dito papasok ang tubig niya mga idol. Kaya basa yan. Ngayon, tatanggalin namin yung PVC.
PVC.
Mali ang layout din ng PVC na yan. Hindi po pwede yan. Dapat yan sa labas o dito sa kaping itinagos. Yan. Mali ito. Mali ang diskarte nito. Hindi ako naninira sa mga kapwa ko manggagawa, pero nako, Diyos ko po. Napakamahal na materyales. Eh, pinapakita ko lang po sa inyo mga idol, mga follower, mga construction worker na ganito ginawa. Pero kung tutusin talaga, kahit kayo, makapagsabi kayo na mali ginawa nito. Ayusin namin ito mga idol, yun. Nakita na namin kung saan nanggagaling ang tubig. Eto mga idol, makikita nyo pa. Yan. Ayun, walang counter. Kung mapapansin nyo, yan. Ayan, walang counter yan. Tutulo at tutulo talaga yan. Yan. Kaya ayusin na namin ito mga idol. Kaya makiki, ano tayo? Makiki, ano tayo dito sa kapitbahay. Ang hirap dito. Hindi talaga natin ito ma-repair. Hawakan mo na. Yan ang mahirap. Ayun. Paano natin matatanggal ito, nak? Itong ano. <clears throat> Ayun oh. Itong mga idol. Itong mga idol, itong pasingawan. Ayan, papasok ang tubig nito. Dito, dun sa loob ng kisame. Kasi, mali itong pasingawan nito. Kailangan ng pasingawan nasa labas. Hindi sa loob ng gutter. Ito mga idol, yan. Laking problema talaga ng may-ari. Okay, thank you mga idol, mga follower. Kaya ayusin namin to mga idol. Dahil namumroblema na yung may-ari. Okay, thank you. God bless.